Hello, sawadee ka everyone. So karon nami diri sa asa kita Suphanburi na swimming pool dira. So amo ako tamong i-tour diri sa amo ang payag. Oh, di ba? Payag, payag nga C R, payag nga kwarto, payag nga mga sa tawag gani? Kaning mga unsa na mao na siya, yang cottage. Ah. So payag di sa pikas, payag di sa pikas. Naa sila'y C R kada payag, C R pod ni niya kani nga payag. So diri tour ta mo sa among payag nga gamay. Anhiya ko diri sa balay. Musa ka na ta mga kaigsuonan, mga ante, mga angkol. Hello, ayo. Manang, unsa imong giluto day?
Kuan ta ani, nakadala ko
Ah, natay beef loaf from Pinas. Oh, mao ra ni among lutuanan. Actually Sabado pa mi diri. So mao ni ang payag no upat mi kabuok diri. Actually pwede ra pang duha ra man jud siya. Unya kay di man mi pwede magbulag kay <laughs> ang mga atay ug tinai nagwatak-watak nagdungan man. So hala sige, bahalag magguot. Pero dili jud siya guot no. So mao ni lang balkon ni diri nay bangko. Wala mi wala mo gamit bangko. Halayan ni namo diri. Halayan sa mga bra nato na. <laughs> Og diri mi magluto. O kay lisod pud sa sulod mi magluto. So duha ni ka bote nagpabukal na ko diri. Ug murag wala na koy butin. Hala na hurot ang butin.
Hurot na. Nagdala kag extra mo?
Agoy. Wala lagi chair, mao to akong problema.
Na ako akong dala, chair.
Sige na unya na kay mag-vlog sa ta. So magluto siya kay mamahaw mi ron, dungan mi didto mamahaw tanan.
One big
Dayon ang balkony no, wala man gigamit nga lingkod-lingkod dayahay wala. O nag-slice pud si auntie diri. Hello Ron.
Hi.
O maghimo pud siya salad nga kuan ambot unya mag magkuan pud mi kaning mag mag-okra nga steam. Mm. Hindi ka magawas. Nay ulod oh. Bahala ka da oy. Oh, dayon mao ni siya no, mao ning balkony cute kaayo gawas. Kawayan, made of kawayan. Nya ilang kuan no, law unsa to amakan, nya nipa. Na, di ba? Okay na ko nga niya kung balay mga kaigsuonan. Ah. Oh, dayon sulod ta mo diri sa kwarto no. Oh, napod sila yung mga main switch jud diri. So i-on na to kay para nindot ang kuan atake. Oh, bahalag kalayat basta kay kalayat. Oh, huy, kabalo ka social oh, sliding door. Oh, hindi ba sliding? Asa ka na sliding? Ha? O pag-abot na mo, mura mig mga amaw kay di lagi ni maabri ning portahan. Sige, migtulak di jud gitulak namo diri, gitulak pa. Hala ka kay pang sliding man day ni siya mga person. Social man day ni diri oh. Oh, sliding. Oh.
Dayon sulod na tano. So mao ni ang bed. O lima upat mi diri. Nya di man gyud sa Tinilda diri magpumpom. So diri siya sa dapit sa <laughs> gamay naaray mat, no. So mao ni ang susulod amakan ang iyahang dingding. Nya murag pinaana siya ba, pinadum. Mm-mm. Sige lang. Dayon ang screen nila dira, pwede ra mahulbot o, di ba? O para ang hangin nagsulod gihapon, ma-feel gyud gihapon akong hangin din. Imo ra ning abrihon og naa kay something nga kuhaon niya hangin dito sa gawas ba ug unsa? Oh. <laughs> So mao na siya. Anya ang, ang bintana niya ti ba kanang ato bitaw nga style sa ano nga nang ana bitaw pinatukod, unsa tawag ana? Tulak-tulak pinatukod ba? Nya diri ang mga gamit. Oh, di ba napoy bintana dispikas nya makita na nimo na imong mga silingan dira. So mao na na siya nindot, no? Mm. Nya among gibayaran diri five hundred lang ni siya nga room. Nya ug magdugang duha man na dungagan, so seven hundred, one hundred kada per, per person na. So mao ni siya, no, nindot kay, no. Oh. Tapos ang mga silingan dito oh. Oh. Nya to nag-swimming nang uban dito. To na to na silang kiss na dito oh. So, well na ka sa imong payag. Pwede ra jud ka makakita sa nga na mga naglangoy-langoy dito. Mm. Wala na te, kadit lang te, oo. Oh, sige lang, sige lang. Kuan man na siya, okay naman siya ulahin na kay okra naman na.
Sayang po, wala na gamit.
Mm, mao lagi, mut lagi ani ay. So, hantod diri na lang. Mao ni siya ang amo ang payag, balay ni Mayang. Oh, sige na, tanaw sa mo diri. Bye-bye. <laughs> Mang uto-uto ba? Tanaw sa mo diri. Bisag hi. So, mao na na siya. Ah, bye-bye. Ingat. Mm, sige na, bye-bye ante. Mm, mga halayan, oh. Tay malunggay na dito, oh. Pwede oh, magpuso dito sa saging, oh. Adoy, naday puso sa saging. Ay, naday ta mo ipakita, guys, kay kani siya. Kuan kay ni siya kanang rare lang jud ni siya ba. Basta tanawa hulat gud. Tanawa gud oh. Mm. Oh, naay ni suksok diri nga morning C R nila oh, social gihapon, naay shower. Napoy kuan, ang flush diri dili siya guba. Unlimited ang tubig. Na unsa na lang sa Pilipinas. Usay makaingon ka nga way tubig. Hmm, di na lang nato i-compare, bahala na mo dira. Dayon ang saging oh, di ba? Mm-mm. Diyan lang siya. Diyan ka lang, stay put ka lang diyan. Ah, mag saging diri oh. Oh, so mo na imong bintahan na cute, no?
Sawadee ka, tukon!
<laughs>